Ba yan? Bumanat na naman ang gunggong at bugok na kuting na congressman na si Kiko Barzaga. Masyado na yata lumaki ang ulo at at sobrang bilib sa sarili ang hinayupak. Natukmol na ito. Imbes na pagtuunan ng kapakanan ng kanyang distrito, abay akalain mo na nawagan na samahan daw siya na pasukin ang Forbes Park para magrally na alam naman nating ito ay isang eksklusibong subdivision or village ng mga milyonaryo at bilyonaryong mga personalidad. Sabi pa ni Barzaga na nais daw nila itong pasukin ng alas diyes ng gabi. Aba teka, teka, sa lahat ng mga protesta na naganap ay karaniwang araw ginagawa at hindi sa gabi. Pero itong mukong at bobong congressman ay tila yata iba ang plano at gabi nila gustong isagawa ang protesta. Aba parekoy malamang ang mga sasama sa'yo dyan ay mga akyat bahay at mga kriminal. Kunwari ka pang hinayupak ka, hindi rally ang sadya mo kundi hikayatin ang mga kriminal na sumama sa'yo sa Forbes Park para mag-akyat bahay. Baliw ka na talaga, Kiko Barzaga. Kung abot lang kita malamang, binasag ko na iyang pagmumukha mo na mukhang pusang gala. Wala ka na ngang nagawang matino sa Kongreso. Ay, nice mo pa talaga manggulo na sa bandang huli. Baka iyak-yak ka pa sa pagsisisi. Kaya tigilan mo na yan, iho, at magpatingin ka na sa espesyalista dahil matindi na ang tama mo, bata.